Sa isang lungsod na abala sa pangarap, may isang leader na tila mas abala sa sariling bulsa. "Maglilingkod ako," ang sabi niya noon. Pero habang lumilipas ang mga buwan, bakit parang lumolobo ang proyekto, ngunit lumiit ang resulta? Montage ng overpriced na bangketa, waiting shed na walang nakikitang tao, bawat kontrata may tanong. Bawat resibo may butas. At sa likod ng mga ngiti at ribbon cutting, may mga pamilyang naghihintay pa rin ng maayos na kalsada, maaasahang tubig, at serbisyong patas. Hanggang kailan tayo pipikit? Hanggang kailan mananahimik? Hindi ito laban sa isang pangalan. Ito'y panawagan para sa katapatan. Para sa malinaw na ulat, bukas na bidding, at bawat pisong may kwenta. Ordinaryong mamamayan, vendor, guro, tricycle driver, dahil sa bayan na ito, tunay na hari at reyna ang taong bayan, hindi ang sinumang inuuna ang sarili. Panindigan natin, serbisyo, hindi bulsa. Katotohanan, hindi palabas. At kapag may irregularidad, imbestigahan, patunayan, papanagutin, para sa mas maliwanag na bukas, piliin natin ang tapat. #SerbisyoHindiBulsa.